Pabor at approve para sa mga Kidapawenyos na nakapanayam ng Radyo Bida kaugnay sa hamon ni Kidapawan Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista sa mga sangguniang kabataan officials na pagtuunan ng pansin ang mga makabuluhang programa at aktibidad na may impact sa mamamayan. Madalas kasing naiisip na programa ng ilang kabataan ang pabasketball at pageant na ayon sa kanila ay hindi naman masama at nakakatulong na malihis sa masamang mga aktibidad ang mga kabataan tulad ng pag-iinom, droga at iba pang bisyo. Pero naniniwala silang mas may marami pang kayang gawin ang mga SK officials, lalo pat may sarili na silang pondong magagamit para sa mga makabuluhang programa at aktibidad.
Ang nakita lang jud nako nga project nga gipangbuhat lang nila is katong sa pang basketball nya pageant, mao ra na.
Naa man ko'y nakitaan, pero more on sila lang ang maka-benefits.
Commitment na nila, no, nga niapil man gyud sila ni ining politics challenge ni mayor kay gusto pud niya nga dili lang kanang istorya or mga promises nga wala jud tay makita gyud.
I-accept nila para raman gyapon to sa kaayuhan sa tanan.
Well, congratulations sa katong nag-accept o katong wala pud siguro nag-accept sa mao nga challenge. Well, try to look at in yourselves kung unsa ba jud, no, ang maayong pwede ninyong mahimo.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.